Ay, ito na yung helmet mo. Eh. Ayan guys, good morning nga pala sa lahat ng ating mga followers, subscriber, and kung bago pa lang po kayo sa ating Facebook page, huwag niyo kalimutan mag-follow sa aking page, Jade Abao. Ayan, mag, ano tayo, mag-deliver tayo ng saang luto pasashin. Kasi may bisita ng sashin, galing pa sila ng Davao. Ang kanyang pangalan is Pitogo, ma'am. Pasunod na kami nga na, ma'am. Hintay-hintayin nyo lang yung order nyong saang. At saka dito lang po muna kami kasi mag-deliver pa kami. Kasama ko nga po pala, shout out sa kasama kong si Loloy Carizo. Follow nyo lang, follow nyo lang ang ano niya, Facebook page, Loloy Carizo hashtag. Salamat! Kaya may isa katakos.
Takos kuan.
Shout out sa gwapa nga tindero.
So,
Si ate o gwapo nga iyang uyab sa una, bana na niya kuman. Og damo na sila mga kids. Shout out sa mga gwapo o gwapahon.
okay.
Kasi nagba-vlog po kami ngayon. Taring po yung ating pinakagwapa nga bata ni Konsehal Duran ng Barangay Balibadon. At ito nga po pala yung uyab niya sa una, nagkuhan pa sila, uyab-uyab, kuman minyo na sila, bana niya na kuman. O kami ninyo mga kids. Ayan guys, papunta tayo ng Tandag City.
Yeah. Ga-vlog ka ba pero di ha? Salamat.
Mag-hi ka naman sa ating Facebook page. Ayan, sila po yung ano na ano ng Tinago National Capital Road.
Ay, ganyan si Jake. Tinago ko. Ano ini kakao.
Kakao, puro kakao. Kung makabsan ka mo ng gasolina mga guys, hanapan lang ninyo ini ang Duran family. Dire na side Medrano ug Duran. Nandito na po tayo sa Kinabuga. Pero tinatawag nila ngayon dito guys is San Antonio. Ayan. San Antonio.
Love Tandag. Pwede na.
Oo.
Oo. Salamat kay ma'am. Wala na kami kaabot sa Sashin. <laughs> Yari na sila. Yatanggap na nila ang delivery ng Shopee. Yari si ma'am ga-order kahapon. Siyempre kami.
Hi guys! <laughs>
Yari sila ni ma'am. Kitaan kami nila. Gabaktas-baktas sila. Kami ga motor. Hayahay kami guys. Tagahan ba kamo ma'am?
Iligan.
Ya?
Iligan.
Iligan. Shout out sa taga Iligan. Mabuhay kayo hanggat gusto niyo. Yari si ma'am sa kahamok ng kwarta, dugay gid makuha niya niya. <laughs> Yan.